Good day mga kapisi! Panahon paghimo san busal. Ako si Roy A. Arindain, isad man dati sa dili maaram maghimo. Kaya nagpatukdo ako. Kaya kung isad ka man sa dili maaram, tapuson mo po ini na video. Mga kapisi, may tulo la kita ka pamaagi na dapat susunodon. Una, magputod kita sa pisi na one meter ang taas. Pandua, aton susunugon ang punta. Kag pantulo, ato na susugayon. So mga kapisi, sa aton previous video, gitukdo ta na ang paghimo sani. So dili ta na siya na ipapakita, kundi ang pairog sa nina. So kay sugay man siya kapisi, pareha lang siya sa proseso sa pangilong. At lalaktawan lang natin kapisi. Ito, dito tayo.
So, yun lang mga kapisi. Sana may natutunan kayo. Meron na tayong busal ng hayop. So, paki-like naman mga kapisi. Share sa aton mga kakilala na dili man maaram. Kag pa-follow na rin para updated ka sa mga susunod na video. Thank you for watching.